What's up guys? Good morning. seven A M in the morning. <laughs> Dami ngayon sa seven eleven. Ano na yung pupuntahan natin, tol?
Hulugan Falls. Hulugan Falls tayo, baby.
Sama po natin sila mga birador.
Sama po namin si Tara.
Sama po namin ang birador ng Market View at saka si Pink Panther ng Isabang.
Tara. So, bibili muna kami ngayon ng mga kakainin namin.
Pagod ni Audrey lahat.
Dun.
Tang ina niyo.
Pagod ni Audrey lahat.
Bibilhin mo dito sa seven eleven.
Tol.
Di ba alam alam mong video na ako?
Tol, matagal ko na itong tinatago. Ngayon ko lang nilabas itong hybrid namin, unggoy.
Tanga ka, exotic to. Minsan lang ito lumabas.
Tinalo pa nito si Caesar, tol. Madaming lingwahe, alam mo.
Gawin niyo muna yung sa ano, Filipino Vines. Yung nagbabaklaan kayo, di.
Hindi na.
Bibingka! Kala niya ka nauuna ka, hindi ka nag-ano, check.
Okey na.
Ito, video mo.
Na-vid ko na.
Okay guys, andito na po kami. Safe na safe ang motor. Ang ating tour guide, si Kuya Robert Lee Alindayo. Ayan po, si Audrey.
Ito ho yan. Sunog.
Ano mo na pati, hapon na.
Oo.
Ah, kung sa medical condition, di po namin pinababa yung may sakit sa puso, sa babae, buntis. Kasi ang aming pong hulugan falls ay napakataas, tarik. Yung akyatin. Kung kayo may mga pagkain dala, ang ating pong basura ay ating dadalhin ulit pabalik. May mga plastic naman akong dala. At sa banggit ko kanina, tayo magtataskel pa, twenty pesos ang bayad ang isa, kasama ang guide. Yun lang po naman ang sasabihin ko para hindi tayo gabi.
Opo.
At magandang hapon po sa inyo lahat. At twenty, ang
Ang
Pwede po bang kami na lang po?
ang registration po ay fifty pesos at ang guide po na banggit ko sa inyo ay five hundred talaga. Ang minimum namin nandun.
Wala na pong bawas?
Oo, baka po hindi
Ano ka nasa palengke?
mini- minimum na po yun.
namin na. Nabanggit ko na rin kanina kaya naman.
Ah? Akala ko po kasi may bawas pag hapon na dumating.
Dapat nga may dagdag eh, bawal tulong bawas eh.
<laughs>
Paano po pag artista po? Ito po, napakagwapo.
Artista na saan?
Artista po.
Ah, ito po yung ginugulpe ni Coco Martin.
Sige, pirma, pirma, pirma.
Mag-waiver po sila.
Weaver, weaver.
Waiver, waiver. Tsaka contact number.
Opo. Kung sakali pong mawala ako, pa ipaalam niyo na lang po sa...
At saka lugar ninyo, lugar.
Salamat po.
Sige po.
<laughs>
Ingat.
Adre, padala nga ako nito. Video lang ako. Ayan na yung falls. Ilog sa baba. Lapit lang. Napakataas. Naulan po dito dahil ang piyas ng falls. Napakaganda. Okay guys, andito na kami. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Woo! Yung daan. Talagang kita nyo, kung makikita nyo yun. Umaakyat siya pataas, tapos nagiging ulan. Kaya dito naulan talaga. Dito sa gilid, medyo meron din siyang kauntian doon. Mamaya, akyatin namin yan. Tatalon kami dyan. <laughs> Ah!
Dito kami bumili ng bibingka kay Jaja and Justin Bibingka. Mala Luther Moto lang, bili na po kayo dito.
Nahira ako. Punta ka nga sa Locket.
Napakabait pati ni ate, maganda pa. Yun, makikita nyo.
Wag.
Paglampas ng itong punong ito, tandaan nyo. <laughs>
Tayo mo kasi yun, no.
Malamilog, tatoy ba? <laughs> Ngayon,
Wait ulit, go.
Mas.
nandito po kami ngayon sa Lucban. Kakatapos lang namin kumain ng habag. Iuuli ko kayo sa aming probinsya. Ayan po ang simbahan ng Lucban. Kung saan nagsisimbahan ng mga Kristiyano. At ito po ang Guardia Civil.
<laughs> Parang sa civil ano. <laughs>
O yun, mga kasusunod. Andito na kami ngayon sa Lucban, Quezon. Na kumain kami ng habag. Kita niyo naman. Andito kami para mamaalam sa inyo.
Hindi mo alam, tarantado.
Dito kami ngayon.
Mamamatay na.
Alam sa vlog.
Ito, huwag niyong pag-intindihan ito. Ano sasabi mo para sa atin na pinagdaanan?
<laughs>
Sobrang solid. Shoutout kay Manong, kay Mang Budoy ba yun?
Ah, sa tour guide namin.
Mang Budoy.
Mang Budoy.
Ikaw ba, masasabi mo, Toy?
Tol, maraming salamat
Oh.
Mang Budoy.
sa libre nyo. Talagang wala akong masasabi.
Uy, di yun libre.
Hindi libre ah.
Nakalista yun.
Analyst na ba yun?
Oo.
Oo.
At dumaan muna kami ngayon sa simbahan para magpasalamat sa Itas.
Oh, amen!
Sabi nga, sabi nga nito, maraming struggle.
Maraming struggle pero solid, tol.
God will provide.
Maraming kaalaman ngayong araw.
Kagaya ni Audrey, walang pera, naniniwala, God will provide.
God will provide.
Tandaan nyo lagi ha, hashtag God will provide.
Ang dahil.
Ayan o.
Yeah. Yeah.
Ayan, ayan, provide.
Yun lang.
Provide ka,
Transition,
God will
kailangan pera.
transition!
guide us.
Stay tuned. Marami pa kayong travels na makikita.
Transition.
Oh.
Yun lang. Peace out, GAMEBALLBALL.
Tandaan nyo yung mukhang to.
Tandaan niya, unique and antique kung tawagin.
<laughs>
Okay, dito na kami.
Paalam!